Mga nagsasarapang mga roti, iba't ibang klaseng nagsasarapan ng mga halal food. Yan nga ang mga ino-offer nila sa bago kong na-discover na isang kainan. Located po sila sa may Elizondo Street, Muslim Town, Quiapo, Manila. Pag kumain ka raw dito, eh para ka na raw nagpunta sa Singapore at Malaysia. Legit na one hundred percent daw na halal food ang makakain nyo dito. Dahil lehitimong chef talaga ang nagluluto. Plus, mismong mga kapatid pa nating Muslim ang magsaserve sa'yo. Okay mga ka-all goods, no, sa paglalakad ko nga dito sa may Muslim Town, dito sa may Elizondo Street, Quiapo, Manila, may naispatan ako dito bagong food tripan. Dito sa may Wakilah Arabia Delight. Titikman natin yan, mukhang masasarap yung mga pagkain nila eh. Tsaka kakaiba to, kaya try natin. Hi sir, magandang araw po.
Magandang araw din naman.
Anong pangalan niyo sir?
Jihad po, Jihad.
J R. Sir, tanong ko lang po, ano po yung mga ino-offer niyo dito, mga food?
Ito, mayroon kaming Malaysian food, may Arabian food din. So, may mga choices tayo. Tulad ng mga may biryani, may kabsa, meron din tayong mga mi goreng, nasi goreng, tom yum at iba pa. At yung pinaka bestseller namin na roti.
Ay, yung roti po. Yan po, bali roti po yan, sir. Bali, ano po yung nilagay niyo dyan, sir?
Ito ang tawag nila roti telor, yung may itlog po.
May itlog. Sir, gaano katagal na kayo nagtitinda dito? Mukhang bago pa lang po kayo, ah.
Ito, sa totoo, ito, nasimulan namin dito noong two thousand five. Pero hindi pa masyadong, ano, hindi pa masyadong uh, sikat. Parang walang, kukunti pa lang nagkakagusto no.
Opo.
Ano, so, bihira yung galing lang sa mga Malaysia o mga foreigner tulad ng mga Bangladesh, India, Pakistan.
Opo.
Sila lang mga tumagaya. Ang mga Pinoy parang wala lang. Pero sa ngayon kasi, pasalamat tayo at tinatangkilik na rin ng mga Pinoy.
Mga Pilipino, opo. Anong oras nga pala kayo nag-o-open dito, sir?
Eh, yung nakalagay sa ano namin kasi, sa page namin, alas sais, kaso lang, di pa kami nag-serving noon. Nag-setting pa lang kami.
Opo.
Kasi, ano, mahirap yung mag-serve agad kasi hindi pa naka-ready.
Ah. Saan ba location to, sir? Para...
Uh, dito po to sa three oh eight Elizondo Street, Quiapo.
Ayun. Thank you po.
Jub, Jub, ito na.
Sige nga po, sir. Pa-order nga po ako yung bestseller niyo po.
Okay, sure. Wait lang tayo. Muna natin to, tapos susunod ka na, okay?
Sige po. Sir, nakakailang roti naman po kayo nauubos kada araw?
Uh, minsan po, uh, uh, yung ano yan, may uh, five hundred fifty, seven hundred. Uh, nasubukan na po namin gumawa kami dalaw ng body ko na one thousand plus. Bali, one thousand seventy ata yun.
Grabe, ang dami.
So yun, one thousand seventy pieces, nauubos pa rin. So ngayon, sa totoo, hindi naman tayo ano, kalabaw. So kung ilan lang yung kaya namin.
Opo.
Pero normally talagang five hundred plus daily. Yun talagang yun.
Grabe, ano?
Pero chef po talaga kayo, sir.
Hindi naman sasabihin ko sa sarili ko na ako isang chef o kaya isang master kasi mas marami pang magagaling kaysa sa akin.
Opo.
Ako'y may alam lang tayo kahit konti.
Balita ko po, galing na kayo sa mga ibang ano ah.
Pero sa, opo, galing na po ako sa Qatar, sa Brunei, sa Singapore, sa Malaysia, sa Saudi.
Opo.
Ah, ganun pa rin po ang trabaho natin na tagaluto pa rin po tayo.
Ah, tagaluto po.
Pero hindi ko po inaano sa sarili ko, isa po akong chef o isa akong head chef sa restaurant kasi hindi naman tayo magaling talaga. May alam lang po.
Oh, pero for sure ako, masarap yan. Kasi legit na chef pala yung <laughs> gumagawa talaga.
<laughs> Hindi.
Humble lang si sir.
Marami pang mga magagaling na sa atin na hindi pa na-discover.
Opo. Buti naisipan nyo pong dalhin dito yung mga natutunan nyo, ano?
Pero yun nga po yung naisip ko kasi sa totoo, wala akong pera.
Opo.
Ang sahod, tamang-tama lang kahit sa ibang bansa. Pero sabi ko sa sarili ko, okay na to. At least kahit papano may alam na ako, pwede ko nang i-gagawin sa Pilipinas, baka doon ako kikita.
Opo.
Yun.
Ayun.
<laughs>
Thank you po.
Ah, sige, yun.
Yan guys, dito yung store nila. Medyo malaki yung dining area nila. Ayan. Mga kapatid nating Muslim mismo yung magsiserve sa inyo. Na nga mga ka-all goods, no? Napadayo na nga tayo dito sa may Muslim town. Dinayo na natin yung nagte-trending dito na isang kainan. Bali yung ino-offer nilang mga pagkain dito guys, inspire ng Malaysian food at Singaporean food. At mismong may-ari nito ay Muslim, kaya one hundred percent na halal talaga yung serve nilang mga pagkain dito. Bali ito yung in-order ko sa kanila, yung bago nila ngayon na bestseller na roti tissue. Ito oh guys, oh, grabe oh. Kakaiba to. At saka fifty pesos lang to guys, para sa ganito kalaki. Ayan oh. Yung ilalim niya guys, ito, yung maliliit na to. Chocolate siya guys. Ayan. Sarap. Ah, tikman natin. Ayan, bali ganito yung itsura niya, yung pinaka toppings niya, chocolate. Ayan, tikman natin. Mm. Ayun oh, sarap. Perfect ng combination guys. Sakto lang yung tamis niya. Diba itsura niya, pansosyal. Sarap oh. Kala mo kumain ka na sa Malaysia eh, no? Saka sa Singapore eh. Sarap. Sigurado ako magugustuhan nyo dito. Kasi yung tamis niya, sakto lang. Hindi nakakaumay. Yan, no? Panalo.
Try naman natin yung isang in-order natin sa kanila. At nakita nyo naman, bagong luto pa na isi-serve sa inyo. Kaya crispy pa pag kinain nyo. Kaya napaka-solid na ito. Kakaibang experience. At ito naman yung isa sa bestseller din nila na roti telur. Yan. Yan, may kasama siyang sauce. Yan. Bestseller nila to, kaya tikman na natin. Sarap ng roti nila eh. Yan, i-dip muna natin sa sauce. Yan. Mm, sarap na ito ah. Ayun oh. Solid. Ayun oh. Ang, ang lasa niya guys. Tapos yung ano niya, yung sauce na, na dinidip ko sa kanya. Ang sarap. Ang sarap pagka sinawsaw na. Perfect ng combination niya. At ang maganda dito, eh, legit na chef pa yung mag gumagawa nito, kaya panalo talaga yung lasa. Sarap. Yun mga ka-all goods, no? Kung gusto nyo ma-experience yung mga Malaysian food at Singaporean food, try nyo na dito. Punta kayo dito sa may, sa Wakilah Arabian Delight. Try nyo dito sa Muslim Town, dito sa Quiapo, Manila. Promise. Panalo dito. Quality yung mga pagkain nila dito. Kaya puntahan nyo na. So ayun, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.